Binibining Maymay.
Yung kay Amang Yahweh po, nakikita ko po siya kay Tita. Tapos yung kasuotan niya po is nakaputi po siya, tapos may pula po siya dito, yung pag po sa, nakaikot sa leeg lang. Tapos nakaupo po siya sa trono niya, tapos pinapagmasdan niya lang po yung buong mundo. Tapos hawak niya po yung tungkod niya. Ayun lang po.
Tayo po ay dadako na sa pang-apat na kapahayagan sa panalangin papuri na ipagkakaloob ng ating ina sa Bagong Jerusalem, Inang Tess Kilang, at sa interpretasyon nito ng Flor.